Welcome my YouTube channel. Hello everyone. Ito ay magsidling po tayo ng kakao. Idol Lucita, tulungan mo ako magbalat dito. Danilo Ayop, Maria Elena Trina. Dali na kayo. Dadal pa Damasco. <laughs> Ayan guys, balatan po natin ang buto ng kakao para isidling po natin to. Kung hindi natin babalatan, hindi po siya mabubuhay. Kaya binabalatan po natin, nilagyan ng lupa. Alam niyo naman po yan paano magsidling ng kakao. Yan, maraming salamat guys kasi panibagong buhay, magtanim tayo sa ating kapaligiran ng kakao. Marami na tayong taniman, marami na ako nalinis. Kaya ganito tayo ngayon Saturday. Happy happy birthday. Ikoy Dumadag ng Barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte, Philippines. Happy happy birthday. I love you so much. <clears throat> Yan. Ganito po guys ha, magbalat. Kirina Katuray. Alam mo ba to? Idol Kirina Katuray, magsidling ng kakao. <laughs> Ayan. Ayan oh. Ito muna ating gagawin. Magsidling ng kakao. Hello, Madam Barlis. Miss you, Madam Barlis. Namimiss kita. Saan ka na ngayon, Madam Barlis? Ang boss ko sa Tagum City, Davao del Norte, Philippines. Mahirap balatan kasi madulas, pero tiisin mo, mababalatan mo rin to. Ayan, si Madam Lo Barlis, hindi niya alam tong kakao kasi mayaman yan si Madam. <laughs> Hi, Madam! Kumusta na po kayo dyan? Ayan, nagbakasyon yan si Madam sa Australia within 3 months eh. 3 months. Iniwan mo na kita, Madam, kasi alam mo na, bigyan mo na natin panahon ating mga magulang sa mga natitirang buhay sa mundo. Alam mo naman, hindi maikli na lang buhay nila. Kaya dito muna ako mag-alaga sa kong papa. After na mapakain ko, matulog naman siya. Naglagay na lang ako ng pagkain. And then, pumunta ako sa farm. Inaaliw ko yung sarili ko dito sa farm. Habang dito ako sa farm, naglilinis, nagtatanim, kahit ano ng mga itanim natin kasi mayroon naman tayong lupain. Na char. Kaya pwede tayo magtanim na magtanim kahit anong itanim. Basta sipag at tiyaga lang may hihintayin ka sa mga kinabukasan.
Huwag kang sumuko pag dumating ang mga pagsubok sa buhay. Tayo ay maging masaya. <laughs> Love you guys. I love you everyone. Yan, enjoy, enjoy lang po tayo sa ating life, guys. Maraming maraming salamat all nationwide to support to Miss Palaka. I love you guys. I love you so much. Mabuhay po tayong lahat. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan like and subscribe and follow to Miss Palaka. Share. Bye, bye, bye. Good morning at mabuhay po tayong lahat. Bye, Philippines. Bye, oh, nationwide.